Good morning, good morning mga kabsat. Tayo po ngayon ay papunta sa parlor ng maaga dahil po may nagpa-booking po sa atin ng hair in makeup ng maaga para po sa kanyang civil wedding. So ayan, naglalakad na po tayo papuntang salon at binidyohan po natin ang ating signage, ang Oyen Pulido Salon na matatagpuan lang po sa Villa Cristal, Bagumbong Dulo, Caloocan City. So sa lahat po ng client, ayan po ang ating signage. So papasok po tayo ng konti dito po sa eskinita ng Villa Cristal at doon po natin makikita ang ating salon. Yun po ang Oyen Pulido Salon na kulay dilaw din po ang ating paint. So ayan po ang ating salon, ayan, ayan mga poster, ang ating mga price list mga kabsat. At meron din po tayong ano, signage po sa labas na Oyen Pulido Salon po mga kabsat. Yan po yung ating A C na window type, ayan mga kabsat. So ngayon po ay papasok na po tayo sa ating salon. Pero bago tayo pumasok mga kabsat, ay kakalimbangin ko muna ang pampaswerte, ayan po. So pa, tapos kung kalimbangin ay pumasok na po ako sa salon. At makikita po natin sa salon pagpasok ang acrylic light na Oyen Pulido Salon po sa nail section po natin. Ayan mga kabsat. So kitang-kita po natin, ayan. Tapos ito naman po yung ating mga setup. Ito po yung setup natin ng makeup. Ayan po yung ating split type aircon T V at yung ating lamp ng Binondo. So ayan po mga kabsat. So ayan yung ating mga poster. Tapos ito po yung ating D T I at barangay certificate or barangay permit. Ayan po yung ating mga certificate naman po sa ating mga hair Asias. Ayan po. Tapos yan yung ating ring light. At pagkatapos ayan yung ating cabinet na para sa ating mga gamot ng hair services. So ito na po ang ating setup ng makeup. Ito po yung ating uh, vanity mirror with light. Ayan po na meron po siyang mga makeup. Tapos ito po yung ating airbrush na Kryolan po. Magandang compressor po ang gamit natin mga kabsat. So ayan po yung airbrush foundation natin. Fino-focus po natin. Kryolan din po yan mga kabsat. At ito po yung ating Makeup Forever na finish spray po natin. Ayan. Tapos ito po yung ating mga brushes. At ito naman po yung ating mga pangkilay at pang-eyelashes. Ayan po mga kabsat. So ayan po ang ating setup ngayon dahil po meron po tayong hair in makeup ng maaga dito po sa Oyen Pulido Salon. Kaya maaga pong nagising at maaga pong pumasok ang inyong lingkod upang gawin po ang hair in makeup ng ating client. Yun lamang po. Thanks for watching. Love, love, love!